I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I
Hi mga kachismis trend! Welcome back to my YouTube channel. Inilabas na nga ni Kuya ang sa kanyang Pinoy Big Balita ang pahayag ni Sean na hindi ko na kaya. Nabasa na nga ito ni FYANG kaninang umaga. Kaya naman labis ang kanyang kaba kung totoo nga ba ang nilabas na balita ni Kuya. Kanina nga lang ay nagtrending kung saan nalaman na ni FYANG ang katotohanan na wala na nga siyang manliligaw sa labas. Kung saan bumuhos ang emosyon ni FYANG dahil lubusan itong nasaktan. Narito naman ang kanyang paghahayag ng pinag-usapan nila ni Sean kanina. Narito at muli nating balikan.
Hindi sa inuusgahan pero hindi gawa ng lalaking ganyan. Kailangan pa ng masasandalan ng kakausap.
Siguro.
Makakausap.
Ano?
Tapos sabi niya, sabi niya, sabi niya, hi Aki.
Paki-volume up po.
Tapos, sabi niya na, ano, sabi niya, yung sinabi ko, yung nabasa mo, totoo yun. Hindi ko na talaga kaya. Pero hindi ko na talaga kinaya. Lahat naman daw ginawa niya. Lahat naman daw. Baga tinry niya yung best niya. Pero, umabot daw siya sa point na kailangan niya na makakausap. Kailangan niya masasandalan.
Na babae.
Malamang!
Hindi gawain ng lalaki.
Ayos. Ano bang
Hindi sa inuusgahan pero hindi gawain ng lalaking ganyan. Kailangan pa ng masasandalan ng kakausap.
Siguro. Ano siguro siya?
Makakausap.
Cheaterable.
Hindi naman si...
Tapos, waitable.
Sige.
Tapos, sabi niya, ayan, lahat daw, napapanood niya. Kasi hindi ini-scroll, kapampam eh. Tapos,
Natural. Ano?
ah, uh, sabi niya, na, ah, mahal na mahal niya daw ako, ganyan, ganyan. Mahal mo naman yan, kilala mo naman ako, mahal na mahal kita, ganyan, ganyan. Tapos sabi niya na, sana hindi daw ako mag-base sa isang pagkakamali niya lang. At wala daw sa kanya if maayos o hindi.
Ano daw?
Parang wala, wala lang. Wala lang sa kanya, diba? Parang wala. Wala lang kung maayos o hindi. Pero sana, huwag ka mag-base sa isang...
Ano? Bali wala na sa kanya, umayos o hindi. Sige.
Yun, pagkakaintindi ko. Yun yung pagkakaintindi ko. Tapos, sabi niya, pero sana huwag kang mag-base sa isang pagkakamali ko lang. Ay, mahal na mahal kita. Ay, naalala ko na naman. Okay.
Ilang taon na siya?
Hmm.
twenty-three?
Four.
twenty-three.
Three.
Iyak mo lang yan, okay lang yan.
Kuya, kailangan ko ng gin.
Labas mo lang, bukas laban ulit.
Hmm.
Sa, dapat hindi ka sabi, kuya, pwede na tayo.
Basta dito pa to.
Nga, Fyang.
Huwag mong anuhin.
Hmm, hindi rin naman natin pwede husgahan. Ano nakalagay yung rason.
Oo, kasi hindi ko nga, totoo nga.
Alimet.
At sabi ko naman, naiintindihan ko naman.
Ay, meron sila?
Ano kuya?
Kasi nga, hindi naman basta-basta sumusuko nga yun ng walang dahilan.
Alimet. Ano ibig sabihin?
Mm-mm.
Yung pagsuko, I mean, understandable. Pero literal, isa lang mas may isa lang ang malinaw doon, hindi, hindi gawain ng tunay na lalaki.
Napitay! Ay,
Hanap ka ng masasandalan makakausap ng ibang babae. Umabot sa punto ng ganun.
ganda pa naman ng singsing.
Ano ka? Eh, a girl?
No?
Kasi,
Ganda pa ng singsing. Manloloko.
unfair sa part mo yan.
Charis.
Mandulok.
Unfair talaga kasi, hello?
No? Move on. Uwi mo na lang paglabas mo. Marami pa dyan. Malay mo, para sa babae ka talaga.
Di na.
<laughs>
Sa akin ka na lang.
Relax na.
Ah, anong narinig ko yun? Ah, mama.
Ingay naman ng...
Pati doon may nag-aaway din.
Ate?
Pati pusa nakikiluksa sa'yo.
Pati pusa nag-aaway din ah. Niloko mo ako, sabi ng pusa.
Bango mo pa naman.
Kaya nga eh.
Naghanda ano pa naman siya.
<laughs> Pinagandaan mo pa naman.
Ito lang pala yung balita.
Dinamayan naman ng ilang housemates si Fyang sa kanyang pinagdaraanan kung saan makikita na kinomfort siya. Maging ang malapit niyang kaibigan sa bahay ni Kuya na si J M ay patuloy na pinapagaan ang kanyang kalooban, kung saan ay nag-usap pa ang dalawa at si J M ay pinapagaan ang loob ni Fyang. At kinocomfort niya talaga ito dahil alam niyang nasasaktan ang dalaga. Samantala, naglabas na nga ng kanyang reaksyon si Sean sa kanyang social media kung saan nagpost ito sa kanyang official account ng There's a always two sides to a coin. Yan ang kanyang naging pahayag dahil na rin sa mga negatibong komentong natatanggap nito sa mga netizen at sa kanilang avid fans ni Fyang kung saan niloko niya di umano ang dalaga.
Kalat din sa social media ang naging pahayag di umano ni Sean. I never cheated on Fyang. It's simple. I'm no longer in love with her. I was with her for a long. And was a man, I need emotional and love support for a girl who always by my side. Hindi ko na kinaya at mukhang masaya naman siya kasama ang mga boy sa bahay ni Kuya. Trending na trending ito ang pinag-uusapan sa social media. Samot-sari ang naging reaksyon ng mga netizens dito. Ganun pa man ay marami ang naawa kay Fyang dahil nasa loob siya ng bahay ni Kuya at umaasa na paglabas nito ay may babalikan pa siya, ngunit wala na nga. Kaya naman, labis na nasasaktan ang kanilang mga fans ni J M at maging ang fans nila ni Sean ay hindi mapigilang mag-react sa lahat ng mga naglalabasan sa social media. Ganun pa man, marami nga ang kinikilig dahil sa pag-comfort ni J M kay Fyang ngayon dahil mas lumalapit nga daw ang puso nila sa isa't isa. At ayon pa sa kanila ay si J M na nga lang daw ang piliin ni Fyang dahil mas bagay na bagay at mas aalagaan siya ni J M. Kaya mga kachismis trend, ano ang opinion nyo sa usapin na ito? Comment down below, and if you like this video, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para mas updated ka kachismis trend. Thank you for watching.
Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.